Duterte, kundi para sa mga bata. Alam ba ninyo kung sino nagbayad ng ad na yon? Ngayon, meron tayong reliable source ang kasama ng press con ni Mayor Rodrigo Duterte. Ladies and gentlemen, gusto lang magsalita at i-address kayong lahat ang buong sambayanang Pilipino para malaman ninyo ang katotohanan. Mister Nick Faeldon! Sir Nick! Palakpakan po natin!
Magandang... Ako, daming tao. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sino ba ang gusto niyong marinig tungkol sa akin? Si Trillanes, di ba? Unang-una, sinisiguro ko sa inyo na si Trillanes ay nabubuhay sa mundo ng kasinungalingan. Kaya ulitin ko sa'yo, Senator Trillanes, lumabas ka sa pinagtataguan mo at harapin mo ako. Ikwento natin sa kanila ang katotohanan. Ayaw kitang birahin dito kasi wala ka eh. Hindi ko ugali yung ginagawa mo, nananaksa ka na nakatalikod. That's why I challenge you, Senator Trillanes, if you want, if you want the truth, lumabas ka. Mag-usap tayo. Kahit saan, kahit kailan. Ngayon, ulitin ko yung sinabi ko sa inyo uh, doon sa press con sa Philippine Star, si Senator Trillanes, two thousand four pa lang ay nagpapanggap na ito. Ito ang malaking, maraming kasalanan si Senator Trillanes. Nag-awkward kami kasi ayaw namin, isa sa inayawan namin sa Armed Forces of the Philippines ay corruption saka yung ginagamit sa politiko yung mga sundalo. In just one year, he started to organize the soldiers who have with us, professional soldiers ito eh, and form it as a Magdalo Party. In that party, I never been part of and will never be part of that Magdalo. Kasi yun yung inayawan namin eh. Isang taon pa lang, ginawa na niyang political party, yung mga sundalo who were with us para labanan yung hindi tama sa gobyerno, especially inside the armed forces. Sonny Trillanes, bakit mo ginawa yan sa mga sundalo natin? Bakit mo ginawa yung inayawan natin? Bakit mo pinoliticize yung mga professional soldiers natin? Pangalawa, nagpapanggap itong hindi corrupt. Hindi totoo yan. two thousand four pa lang, I witnessed him receiving money from politicians coming from the families of ousted president because of a perceived corruption. I challenge you, Sonny, nandun na sa social media, yung picture namin, nakapaligid sa table, kung saan dineliver sa kanya. At yung nag-deliver, sabi niya, Sonny, ito na yung request mo. Tumambad sa mukha ko, pera. Kasi pagbalik namin sa kulungan, sabi ko, Sonny, in your next meeting with these politicians, please don't invite me to be part of.
So, yan. And then in two thousand twelve, nagpapanggap din dito si Sonny Trillanes na makabayan. two thousand twelve, I was about to go to Scarborough, kasama ko mga isda at mga bata. Mister Aquino, Mister President Aquino, you have a lot of explaining to do with the Filipino people. Kayo ni Sonny Trillanes. Alam niyo ba, noong two thousand twelve, nandun na kami sa Masinloc, Zambales. Nagkakarga na kami ng mga May ito, May, ng aming mga gamit para we will go to Scarborough, occupy Scarborough so that China will not take it over from us. Tumawag si Presidente dahil nauna pinadala niya yung armed forces. Sabi ko, no, I'm a civilian. Hindi na ako sakop ng chain of command niyo. Tumawag yung commander ng, ng Coast Guard. Sabi ko, hindi pwede, tutuloy kami. The third caller is the President. Ganito ang discussion namin ni Presidente Aquino. Ni, pwede ho bang makius, makisuyo? Bakit po, Mister President? Baka pwedeng huwag niyo munang ipagpaliban yung inyong paglalayag. Kasi si Sonny ay makikipag-usap sa China. Okay, at that time, mga kababayan, akala ko si Sonny Belmonte, the Speaker of the House. Because two thousand twelve po ito, hindi ko inaakalang yung aking kaselda ay magaling na sa foreign policy. Kakaya na niyang is- i-represent yung ating bansa sa bansang China. So sabi ko kay Mister President, sige, I'll talk to, to my crew. So, he hung up. Nag-usap-usap kami magkakasama. Sabi ko, in-explain ko sa kanila, meron daw pag-usap, baka maayos pa doon ang pag-usap. Pagbigyan natin ng si Mister President. Because the President assured me that if that back channeling and bilateral talks Sonny is doing and the government is doing with China, he will approve the activity. O di sabi ko, huwag muna natin tuloy. And then he called up after ten minutes and confirmed to me kung okay lang it- it- itigil. Eh di tinigil namin. O sige, sir, ah, it is all in the news. You can research this. Nandun pa sa naka-upload pa itong discussion namin ni Presidente. Ngayon, <clears throat> August of the same year, we lost Scarborough. That is after Sonny Trillanes went to Beijing and spoke, I don't know kung ano pinag-usapan, sixteen times. Anong ginawa niya for sixteen times sa Beijing makipag-usap? Okay, I want to give you also an incident ng, ng pagtataksil sa ating bayan. On the same month of May two thousand twelve, kinausap ako ng isang certain uh, George Chang from Pangasinan. He introduced himself to me as the special envoy of Federation of Filipino Chamber of Commerce and Industry and asked me, If I could meet then Chinese Ambassador Ma Keqing, I cannot pronounce his name, her name, yung babae. And then after that, a series of meeting in Beijing. And what will be the talks will be? At tinanong ko, ano pag-uusapan? Nilabas niya ang kanyang mapa. Ito ang, ito si George Shams, baka kilala niyo to. Ito ang mapa ng Treaty of Paris, sabi niya sa akin. Pag ito ang basis of all the discussions that you will have with the ambassador of China here and the Beijing officials. Outright, nag-decide ako, sir, there will be no talks between us, your ambassador and Beijing officials, because Treaty of Paris is not the basis alone of our sovereignty.